Hello everyone, good morning. Uh, nandito na po yung ating mga bagong sisiw na gawin nating R T L. So ito po ay six hundred na piraso. Uh, may additional na twenty-four. So yun yung pasobra, yung twenty-four pieces. So total nito ay six hundred twenty-four. So ito po yung magiging R T L, yung mangingitlog after, uh, uh, four months, so sixteen weeks. So mga eighteen weeks or nineteen, pwede na to sila mangingitlog. So kakarating po lang ito dito sa amin. Uh, galing po ito sa Mindanao. So, kinuha ko kaninang umaga. So yung pagkain, ilagay doon sa may newspaper, no? So dyan lang sila tumutuka. So yung feeder, yung inom, inuman ng tubig ay nilagyan na po ng bato. Kasi maliligo po sila pag uh, hindi lagyan ng bato. So yun po ang ating bagong sisiw ngayon. So ito po yung trapal, lagay po natin dito mamaya kasi lagay natin diyan paikot. Kasi lalamigin po yung mga sisiw. So tingnan natin in the coming days kung ano na po yung nang itsura, no? After one week. Ayun, lumapit sila sa may ilaw.
Usa na pod ka pasyente karon ang nakasulay sa paggamit sa iBerry.
Pag ginawin, lalapit sa may ilaw.
Ang Pilar Kilat Ibalan, naay na akong mata.
So that's all for today.
Asa nga mata ang naay katarata ug paghana?
Thank you and God bless.
Kaning duha. Mm. Kay tungod sa gilar ba. Ug mo tan-aw ko nay mag magsundagan bitaw nga mura.